Ayon sa isang survey, mahigit sa pitong milyong pamilya sa Pilipinas ang nakaranas ng gutom nitong nakaraang tatlong buwan. Ito ay dulot ng pandemyang ating nararanasan. Pero alam ninyo, sa kabila ng marami nagugutom, marami din naman tayo mga kababayan na nakakasurvive, nakakaraos. Hindi dahil sa reklamo, paano? Simple lang. Tiyaga, sipag, at simpleng pamumuhay. Naaalala ko tuloy nung kabataan ko. Lumaki kami sa simpleng buhay pero siyempre puno ng diskarte. Halika, samahan mo ko at ipapasilip ko sa iyo ang buhay probinsyano sa tabing ilog. Ah, dito tayo sa San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija, ano? Eh, binabalikan lang natin yung nakaraan. Ito po yung ilog na, ito po yung ilog na hindi umaagos eh. Kaya tawag namin dito, ilog na patay. Pero maniwala ba kayo, ilog na patay lang ito, pero napakarami na hong binuhay nito. Patay pero ang daming binuhay. Ang dami pong umasa dito mula pa nung maliliit kami. Actually hanggang ngayon, sa dami ng isda na nabubuhay po dito mula pa noon. May naalala po ba kayo sa ilog na to?
Naalala ko to nung bata sila ni Eric. Tumatawid sila dito sa ilog na yan dahil tinuturuan silang lumangoy.
Eh ako na po yung kausap nyo. Sino po ba yun sila?
Si Eric, si Anthony, si ikaw nga.
<laughs> Ah, tapos?
Ayan, natuto kayong lumangoy kahit langoy, ano, langoy aso.
Langoy aso. Langoy aso. Ah.
Abay malinaw yung ilog niya noon.
Saka dito tayo nangingisda, no?
Mm. Tapos ano, ano paano, paano naalala niyo paano tayo nangingisda ng araw diyan?
Ah. Sumasalambo yung tatay mo dito.
Mm.
Ah. Matagal ho ba kayo nagsalambaw noon nila tatay?
At matagal. Halos eh, may mga asawa na kami maglubay.
Ah.
Eh tatay mo eh, maglamay tayo eh ka. Ako ako, sige.
Ah.
Lamay. <laughs>
Pero parang mas maraming nahuhuli pagka magdamag po, ano?
Oo.
Bakit po ba pagka magdamag eh mas maraming nahuhuli, baba?
Kasi ang isda nun magalaw.
Mm.
<clears throat> Lakad ang lakad ng isda eh.
Mm.
<clears throat> Lakad ang lakad ng isda eh.
Mm.
<clears throat> Lakad ang lakad ng isda eh.
Mm.
Tama-tama, matatapat siya sa labas. Pag angat namin, mahuhuli na siya.
Mm. Naalala ko dati na kwan, na yung pinatatalon pa kami nila tatay sa may water lily tapos eh gulo.
<laughs> Ay, nag-aaboy.
Uh, paano ba't ba kaila, ba't kailangan gawin sa amin ni tatay po 'yun, ano?
<chuckles> Gaboy. Ala, eh, kuwan kasi nung araw.
Yung kwan, yung yung pong kaila, ba't kailangan uh, tumalon pa kami sa mga water lily?
Sitwasyon talaga ron, eh.
Para mabulabog yung isda.
Mabulabog ista noon.
Uh,
Aboy eka.
Iaaboy, iaaboy. Opo. Yung pong Sa lambaw na yon, uh, marami din pong uh, nahuhuli, no?
Marami.
Ano-ano mga isda po?
Eh, mga eh, kung ano-ano style, lukaok, biya, ah, bulig, lahat ng isda rin ang mga nahuli do'n.
Bulig, lahat ng uri ng isda.
Mm. Kumbaga matagal pong matagal pong marami umasa dito sa ilog na to, no?
Oo ba, marami na buhay, lima kami salambo rito nung araw, eh.
Uh-huh. Opo. Pero ngayon po ba, kumusta po itong ilog na to?
Wala na, nawalan ng gana yung ilog niya.
Mga isda niyan, tuyan nga yan, eh.
Bakit po?
Natuyo, eh, saka naging maburak.
Natuyo.
Namimiss nyo ba yung panahon na marami pang nahuli dyan?
Aba, oo. Oo.
Opo. Sayang, ano po?
Oo, sayang.
Pero di bale, baka sakaling uh, mabuhay pa natin yung ilog, alagaan lang natin.
Nako, kay kaganda sana kung mabubuhay rin.
Uh-huh.
Marami pang mga henerasyon na aabot.
Ito, natatandaan ko pa to, ito, itong, itong uh, hagdang bato na to, nung uh, araw, dito kami, ito, pagka mataas ang tubig, may mga naglalaba pa rito.
Oo.
Ayan, may mga naglalaba pa dyan. Naalala ko may kamatsili sa banda rito eh. Ayan.
Oo, oo, nawala na yun.
May kamatsili dyan, ang gagawin, naku, naalala ko tuloy. Pagka minsan may aabutan ako, nakatalong ko sa puno ng kamatsili. Alam niyo na kung ano ginagawa sa dito sa kamatsili. Oo. Ayan, ayan. Ito po yung uh, kwan, ito yung uh, hagdang bato.
Hagdang bato.
Ayan. Ayan. Nung maliliit pa kami eh. Dito kami lagi. Ito, tingnan niyo itong ilog, oh. Ito, mukha na tong mukha na tong hindi ilog eh. Ayan. Dati po, ang ginagawa po namin dito, ayan, mula dito sa hagdang bato na to, tatalo na po ako sa ilog. Tapos tatawid ako doon sa kabila. Ayun. Eh kadalasan, pa para makatawid ako, may dala akong uh, galon. Yun yung pinakasalbabida ko. May galon ako, yung galon lang na apat na litro. Bata pumupunta sa kabila. May nagtatanim kasi ng mani doon. May nagtatanim ng mani, may mais, kayo. Nakikikuha kami, nakikaana kami ng mani na hindi naman amin. Halika, punta tayo dito. Inaalala natin ang nakaraan ah. Ayan tayo. Pupunta lang kami dito. Yeah. Ano, eh, okay. Ang ganda na ng bangka ngayon ah. Kanino po ba bangka ito? Kay Kuya Ike ba? Bye!
Bye! Happy weekend! Ito, nakikita niyo tong nakikita niyo tong uh, balsa. Ayan, may balsa po, ano? Balsa. Balsa, tapos meron pong kubo. Ayan, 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 nakikita niyo ito. Ayan, balsa, may kubo, ayan. Tapos merong kawayan dun sa itaas. Kawayan. Ang tawag po dyan, salambaw. Kaganitong tahimik ang ilog, mas magandang uh, mag, uh, kuhan, mangisda. Pagka kasi humangin-hangin na, eh mahirap pong pigilin yung kan eh. Mahirap pigilin yung uh, uh, balsa. Ito, ito na yung, ito na yung salambaw. Ayan, lumapit tayo sa salambaw.
Lalapit nga.
Ayan. Mukhang sikat talaga ang salambaw na ito. Minsang napasyal ako sa bahay ng Ninang Alice Eduardo ko. Aba, may isang iskultura ng salambaw. Wow, wow, wow! Alam ba ninyo kung sino ang may gawa nito? Hulaan ninyo. Siya lang naman ang isa sa The Outstanding Young Men Awardee World Class Pinoy Brass Sculptor na si Michael Cacnio. Kilala siya sa paglikha ng iskulturang sumasalamin sa payak na pamumuhay ng mga Pilipino. Tulad ng pamumuhay namin nung bata pa ako. Naalala ko, kung di ako nagkakamali, mga, mga ten years old hanggang uh, fourteen years old, nandito kami sa, sa ilog. Ito po yung source of income namin. Dito rin kami kumukuha ng ikabubo ng pagkain kasi pagka naka, nakakuha ka ng uh, nahul, nakahuli sila tatay uh, ng isda, ibebenta ni nanay yan. Pagka hindi na ibenta, yung iba titira, yun na yung iuulam namin. No? May pagkakataon, gabi-gabi ay lumalabas kami, nananalambaw hanggang kinabukasan na yon, magdamag. Pero pag kami pahinga, eh, pahinga din para mapahinga yung ilog. Alam niyo ba ang excite, ang masarap na parte nito, yung memories lang ang pag-uusapan, ano? Pagka po umaga, mga bandang alas siyete na umaga, sila nanay andun sa may nakita nyo kanina yung, yung batong hagdan. Kakaway-kaway na sila nanay. So yun ang pinakaalmusal namin sa umaga, yung kan- kanin na dala ni nanay at siyempre yung, yung lulutuin namin na sariwang isda. Diba? Ang gandang memories. Pero ang mas pinakamahalaga doon, talagang pagka mahirap ka, gagawa ka ng paraan para ka mabuhay sa disenteng paraan. Ulitin ko, sa disenteng paraan, ano? At uh, pangalawa, uh, napaka-importante talaga na meron kang ganitong klase na bigay, bigay ito ng, ng Panginoon eh. Kalikasan to eh. Dapat naaalagaan yung ganitong klaseng bahagi ng, uh, ng kalikasan natin. Naaalagaan sapagkat ito din yung pagmumula ng ating pagkain. Huwag natin dudumihan, huwag nating uh, sisirain, huwag natin pababayaan dahil ito ang paraan para tayo ay mabuhay.
So pag sa lambaw, itataas lang po ito. Tapos, yung kawayan ay bababa, may lambat yun. No? Tapos may kalabaw nga pala dyan. Dati masarap maligo dito. <laughs> Ngayon kasama mo na maligo yung kalabaw. <laughs> Ayos! Alam mo? Ah, marami ditong isda. Maniwala kayo. Ah, lahat ng isdang tabang halos yan nandito. Unahin nyo, may tilapia, may gurame, may bulig. Walang hito. May... Walang hito. Walang hito sa putik yun.
Meron na dito.
<laughs> Meron na rin hito. Oh, may hito, may lukaok, may bilog, may uh, imelda, may uh, bakuko. Oh, may liwalo. Eh, pare, pambihira yung liwalo eh. Sa bukid yung liwalo eh.
Dumami na din dito.
Oo, marami na dito.
Naninira na ng panty.
Ayun. Ayun na, ito pala yung panty oh. Ayan, ayan, ayan.
Yan, pwede ka mag-angat pa.
Malimit ko rin itong ginagawa nung uh, bata pa ako. Magaling po akong uh, magpante. Ayan, magpante. Ano. At uh, ngayon po ay tuturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng pante. Parang pangit pakinggan, ano? Hindi, uh, mamamandaw tayo, ano? Mamamandaw tayo. Ibig sabihin ng mamamandaw ay parang hahango ka o mag-harvest ka kung meron kang nahuli dun sa pante. Eh, ito. Ito, ito, ito. Ito, ito.
Ay, angat mo.
Ayun. Ito, ito, kita nyo. Naka, <laughs> gagalit si Kuya Ike nito.
Kapapantaw lang din eh.
Ah, ayan oh, nakita nyo oh. Oh, may nahuling biya at saka tilapia. Kawawang kawawa. Ayan oh. Oh.
Tilapia ka, ay biyang.
Oh, ayan, merong huling uh, may huli ditong uh, uh, tilapia.
Biya, tsaka tilapia.
Ito, tilapia ito. Saka biya, ito biya. Ayan. Eh kaya lang hindi akin to. Pinakita ko na sa inyo kung paano. <laughs> Andiyan muna kayo ha. Sorry. Hindi ko hindi ko na pwedeng kunin dahil hindi mo akin yun. Ha? Saka hindi tayo nagpaalam. So alam niyo na kung paano magtanggal ng panty ha. Ay, <laughs> kung paano mamante. Ayan, uh, magpandaw o humango ng huli mula sa pante. Tayo na, baka mahuli pa tayo ni Ike, mapa, mapandaw pa tayo ni Kuya Ike dito.
Ayun, sa dulo yun.
Ay, Kuya Ike!
Uh-oh.
Ang bihira. Andiyan ka pala. Ah, Ike, kumusta? Antindi, ikaw na lang pala ang natitira dito ah.
Oo.
Uh,
Eh,
sa Salambaw, ikaw na lang may Salambaw. Oh, bakit uh, bakit na tuloy-tuloy tinuloy-tuloy mo lang yung pagsasalambaw?
eh, diyan tayo nabubuhay.
Mm.
Wala namang pinagkakita ang iba, kundi yan.
Uh, so gaano katagal ka nang nagsasalambaw, Kuya Ike?
Matagal na.
May dalawampung taon na siguro eh. Ah, hindi lang.
Hindi lang.
Hindi lang, ano. Oo.
Pangkukunete, panlima ko na sa lamboy.
Panliman salambaw. Ah, bakit nasisira yung mga nauna?
Nasisira.
Nasisira. Oh. Mahal ba ang paggawa ng salambaw?
Eh, pag sariling gamit yung kawayan, walang maraming gastos.
Oo. Wala masyadong gastos. I-kuwan mo nga sa akin, i- i-describe mo nga sa akin kung ano-ano ba yung mga paha, uh, parte ng salambaw.
Balsa, unang panguna.
Yan yung balsa. Mga ilang mga ilang kawayan yun?
forty-five, ganun.
forty-five.
Pag malaki-laki, forty, forty.
Mm. Mm.
Tapos, hapay-hapay. Saka yung tumaas yung kahoy na itinataas nila.
Yung alin yung hapay-hapay? Na tinataas. Ah, okay. Uh-huh.
Tapos, sancho na yun. Yung dalawang, yung dalawang kawayan mataas na yan, ay nagka-X X.
Alin yung sancho? Yung kawayan. Oo, yung magka-krus. Uh, magka-X na na kawayan. Okay. Tapos, yung lambat.
Tapos, lambat.
Oo. Pero yung bahay ba, yung kubo mo daw, kailangan yung salambaw may kubo.
Oh, obligado. Kung ulan na, meron kong masisilungan.
Ah, tama, tama.
<laughs>
Oo. So, tapos, ma, yung lambat, medyo mahal yun.
Ay, medyo mahal yun.
Magkano ba ang lambat ngayon?
Pagka sariling gawa, hanggang twenty-five mil.
Sariling gawa pa yun, ha?
Sariling gawa.
So, pero pagka binili mo sa mga naglalambat talaga, magka magkano yun?
Eh, ma, segunda mano, ten mil, fifteen mil, ganyan.
Ah, oo. So, mas mahal pa pagka ikaw yung sarili, gumawa ng sarili mo.
Oo, kasi bago.
Ah, bago. Saka kwan yun. Saka, siyempre, gagalingan mo ang paggawa. Anong oras dapat um, uh, nag-uumang o uh, lumulusong para sa salambaw?
Sobra ka ng sumalambaw sa gabi.
Sa gabi pa lang, ano? Oo.
Or sa kumagatang gabi.
Oo. Tapos hanggang anong oras yun?
Meron na. Hanggang umaga na yan. Pagka
Hanggang umaga na. Oo. Pagka ganun ka, katagal yung pag-uumang mo, ah, uh, kwan yun, hindi ka ba nakakatulog sa uh, gabi? Oo.
dinadaan na lang sa kape.
Ah, kape. Ah, so magdamag kang gising, ganun.
Sa araw ko tuloy.
Oh, pagka nakababa yung lambat na ganyan, gaano katagal mong hinihintay bago itaas?
Ay, minuto lang. Mga tatlong minuto.
Tatlong minuto lang. Uh-huh. Oh, tapos angat na.
Mga tuloy.
Uh, tapos ano-ano mga isda ba mga nahuhuli dito?
Talapia, lukaok, biya.
Mm-hmm.
Uh,
Mga magkano na pagbebentahan mo sa isang magdamag na pagtatrabaho?
eh, sa umaga, mga isang libo.
Uh-huh.
Mahina. Mahina yun pagka naglamay.
Mahina pag isang libo. Oh. Pero pagka, kuan, pagka malakas talaga, gaano kalaki?
Naglamay. Ay, may benta ako lang hanggang tatlong libo.
Ah, ayos pala, ano. Itong ilog na to, mukhang medyo malinis-linis ngayon, ano?
Eh, binobomba ko yan.
Ah, eh, eh, sorry.
Inalagaan ko lang yan.
So parang sa'yo na pala tong ilog na to.
Ay, lumalabas na gano'n dahil pag hindi ko kasi nilinis yan, eh, ala naman ako umangan.
Ah.
Eh.
Tama ka doon, ano. Kumbaga, kung gusto mo makapaghanap buhay, magsakripisyo ka.
Oo, gastusan mo rin.
Wala bang ibang nagsasalambaw dito o may extra sa'yo?
Wala.
Sabi, ah, ah, ay, pa-extra naman sa salambaw, walang ganon.
Eh, kung meron manghihiram, eh, ala pa naman.
Ah, subukan lang nila.
Subukan lang nila at mahiram naman nila. <laughs> Eh, di naman natin yung pagdamot lang, ano?
Akala, akala ko pinagbabanta. <laughs> Subukan lang nila. Uh, uh, hindi kasi hindi naman atin tong ilog eh.
Oo.
Ito eh, sabi ko nga kanina, biyaya ng uh, Panginoon sa atin to eh.
Ah.
Saka ito ay public property to, no? Eh kung uh, lili, kung magtutulong-tulong ba ang barangay at linisin tong uh, uh, itong uh, water lily na to, makakatulong ba sa inyo yan?
Iba di kainan. Abe, lalong malaki.
Mm-hmm.
Lalong malaking tulong.
Uh, eh yung burak daw, maburak daw.
Ay, totoo.
Uh. Eh, ano ba pwedeng gawin sa burak na yan?
Malalim.
Pwede bang ipa, kanyan, pahukay sa D P W H? Pahukay natin, no?
Pwede siguro.
Uh, pahukay natin para mas magandang... Sayang tong ilog. Kaya lang dapat yung mga kalabaw na yan, wag muna silang naliligo dyan. May bisita sila eh. May taga Maynila akong kasama eh. May mga, may mga naliligo pa ba rito ngayon? Wala na.
Nanunuso lang.
Ah, nanunuso. Ay, teka muna. Buti nasabi mo yung suso. Paborito ko kasi suso eh.
Bukod sa panty.
<laughs> Saka pan... Ano ba itong pinagsasasabi ko? Suso. Pante. Oh, ayan. Okay. Paano ba mag, maka, nung araw, alam ko paraan. Pero para um, sa'yo naman galing, paano ka ba makakahuli ng suso dito sa ilog?
Eh, kinakapang naman sa ilang putik.
Sa, sa ilalim, sa putik. Uh-huh. Uh, saan banda eh? Sa mababaw na.
Kahit siya naman dyan, marami.
Ah, so, pwede ka sumisid.
No, pwede. Eh, hanggang din lang naman.
May... Ah, mababaw lang pala.
Babaw lang.
Ang bihira, takot na takot pa naman ako mahulog kanina eh. Eh, samantalang, alam niyo ba nung araw, itong ilog na to, lampas kawayan yung gitna niyan.
Ay, malalim.
Malalim. Ngayon pala, hanggang gaano kalalim na lang.
Hanggang sa
Ang bihira, ano.
Eh, natuyo yan eh.
Kawa, natuyo pa to.
Andyan lang tubig niya, tsaka hanggang doon lang, kapraso lang
Ay, grabe, ano. Sana pala ma-maintain yung lalim ng tubig. O kaya madagdagan pa. Okay, bukod doon sa uh, yung susue, kakapain mo sa may pinaka uh, riverbed na gano'n. Saan pa pwede? Hindi ba yung, yung mga water lily na yun, may suso yan?
Yung sa mga ilalim.
Sa ilalim. Kaya yung bangka na yun, pagka may bangka ka, kukunin mo yung water lily, papagpag mo lang yung papagpag mo lang yung water lily, meron ka na mahuhuling suso. Anong klaseng suso yun?
Mga papa.
Papa. Tingnan mo na. Papa P. <laughs> Oh, ano pa, ano pa? Ang daming pakinabang dito. Kinukwento ko yung water, ay, yung water lily, yung kangkong. Masarap ang kangkong, mataba ang matataba ang kangkong.
Ay, yung mga puti.
Oh. Para may nagtapon ng basura doon, ano? Para may nagtapon ng basura doon, ano? Yun ang hindi maganda. Itong ilog natin dapat alagaan, huwag tapunan ng basura. Kaya, thank you.
Sige, sige.
Salamat.
Itong mga kangkong na to, talagang inaani namin yan. Dalawang gamit. Yung isa pangkain ng baboy, isa pangkain ng tao.
Hmm.
Oo, oh, ito, itong mga kangkong na to, kita nyo, tataba.
Oo.
At uh, yan talaga ang magagandang klase ng kangkong. Yung sa ilog uh, tumubo.
Oh, yan.
Ayan, oh, kita niyo yung kangkong. Masarap yung adobo. At syempre, masarap niyang kasama sa mga sinigang at uh, iba pang mga may sabaw na ulam. No? Ito yung sinasabi kanina ni Mama Junior saka ni Mama Anyano. Yung uh, mga water lily na yan, pinalulusong kami nila tatay dyan, kaming dalawa ni Kuya Eric. Pagka mananalambaw, para magtaboy ng isda. Yataboy mo yung isda. Ayan. Kaya, eh, ang liit ng katawan namin nun eh. Ang papayat namin nila Kuya Eric, kaya wala, hindi naman kami pinapansin na isda eh. <laughs> Ang buhay ay parang pagsasalambaw. Magtiyaga ka lang gumawa ng matibay na balsang magdadala sa iyo sa agos ng buhay at lawakan ang lambat na papandaw ng maraming biyaya. Ganito ang simpleng buhay sa probinsya. Magsikap lang at magtiyaga sa araw-araw, mapabukan liwayway, takip silim o dapit hapon, nakaw, sinasabi ko sa iyo, paniguradong hindi ka magugutom. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!
Sana linisin natin pare-pareho yung ilog para ang tao eh malayang makahuli ng medyo malaki-laking isda.